Nag-umpisa ang ikalawang serye sa mga nagpapa-level up na mga player sa first floor. Sinabi nila na napakadali magpa-level sa mga mahihinang goblins. Bukas daw ay tutungo na sila sa second floor, mag-aantayan sila sa gate nito bukas ng umaga. May nakita silang isang player na sobrang sikat daw. Sikat daw ito dahil unique ability retainer daw ito. Pero chismis lang daw ito at hindi totoo. Dahil kung totoo ito, bakit nandito lang siya sa first floor? May mga chismis daw na siya ang may pinakamababang ranking sa lahat ng mga players. At may nickname daw ito. Kilala siya bilang Dysfunctional Leveling Player. Lagi daw tumatambay dito si Gigyu pagkatapos ng trabaho niya. Dahil sa pwesto na ito, iilan lang ang nadaan ng mga players. Inaabangan niya dito ang respawn ng iisang goblin lamang araw-araw. Kailangan lang niya maunahan ng goblin bago pa ito mag-react. Hindi naman siguro magiging mahirap na laban to ngayon. Inabot ako ng ilang oras para lang sa isang goblin. $20 lang ang halaga ng kristal na galing sa goblin. Kapag kinuha ko ang pera, magagastos ko ito sa pagpipilian. Ay, walang matitira sa akin. Teo, Gigyu, punta ka na sa trabaho mo? Oo. Magtatrabaho ka ng late yan, ha? Patawad sa nangyari. Teshik, ano ba meron kay Teo? Nandito ka na pala. Ah, kasi yung client mo para bukas, si Teo na ang kukuha. Ha? Bakit naman? Naging mabuti naman ang buong araw ngayon pero parang narinig na nila ang usap-usapan. Ganon ba? Apektado ba doon ang pagiging guide ko? Siguro, pero totoo naman, di ba?
Ang Angelo Guild ay nagdeklara na ng intensyong kunin ang 75th floor.
Oo, tama. Sila ay nag-anunsyo na ikaklaro ang 75th floor na hanggang ngayon ay hindi pa napapasok. Pinaplano nila itong pasukin sa isang gate sa Seoul bukas ng umaga. Kahit saan ka magpunta, ang usapan ay patungkol pa rin sa mga players. Hindi mo masisisi ang madla. Para silang mga idols.
Sa isang player na katulad ko, ramdam ko na hindi ko sila maaabot. Lalo sa S-rank gates, ito ay makasaysayan. Oh, ba't mo pinatay? Nanonood ako. Wala lang. Oh, eto na ang bayad sa'yo. Salamat. Tungkol kay Teo, mukha lang siyang aburido pero ayaw niya din ang nangyari sa'yo kaya huwag kang magalit sa kanya. Okay lang sa akin yun. At hindi naman niya kasalanan yun sa una pa lang. Mabuti kung ganun. Pasok ka na maaga bukas para mas maayos ang trabaho. Oo nga pala, may special request sa'yo para bukas. Ha? Para sa akin? Ako si Sean Phil Kim. Ikaw nang bahala sa akin ha. Yes, nice to meet you. Ako si Gigyu Kim. Marami ako narinig tungkol sa'yo galing kay Suku. Suku? Magpinsan kami? Ah. Salamat, Suku. Ikaw ang leader, di ba, Shunpil? Pakilala mo naman ang team mo. Pinakilala ni Shunpil sila Jae-woo Yun, Seungwoo Yun at Hanyol Kim. Pinaliwanag na rin ni Gigyo ang tutorial na aabot sa 4 na araw at 5 gabi sa pagkiklear ng floor. Sinabi din ni Gigyo na dapat ay ready kayo at ipapaliwanag niya ang lahat habang sila ay naglalakad. Sinabi ni Gigyo na dito na sila gumawa ng kampo bago pa magdilim. Habang sila ay naghahanda na makakain, nagtanong si Jaewon kung totoo ba na hindi nagle-level up si Gigyo na agad pinapatigil ni Shunpil sa pagsasalita. Inamin naman ito ni Gigyo at handa siyang sagutin lahat ng kanilang mga tanong. Agad naman na nagsorry si Jaemon at nagtanong si Gigyo kung kamusta ang hunting nila. At nagkwentuhan sila sa kanilang karanasan sa buong araw. Huwag lang sila makatagpo ng guardian. Ito ang mga boss sa bawat floor at kailangan ng isang buong party para lang ito matalo. May kalakip ito na malaking experience at magandang mga items. Pero malalakas ito na kahit ang mga rankers ay hirap itong kalabanin. Pero wag dapat silang matakot dahil nauurasan ng association ang kanilang respawn time. At sinusupil na ito ng mga guilds kada respawn ng mga ito.